Anong ganap sa mundo ng showbiz? Isa ng ganap na kapamilya ang aktres na si Lovi Poe. Mula sa 15 taon na pagiging kapuso ay lumagda ng kontrata si Poe sa ABS-CBN. Ginawa ng network ang anunsyo kasunod ng contract signing ni Poe. Ayon sa talent manager ni Poe na si Deo Endrinal, bibida ang aktres sa isang serye kasama ang aktor na si Piolo Pascual. Ang serye ay ang Philippine adaptation ng Korean drama na Flower of Evil. Sa kanyang Instagram, nagpasalamat naman si Poe sa GMA Network. Ani Poe, hindi biro ang 15 taon niyang pananatili sa network at nagpapasalamat siya sa tiwala at suportang ibinigay sa kanya. Anong masasabi mo sa balitang ito? Shoutout sa mga top commenter dito sa channel ng Artista PH. Sina Axios MP, Bro Pare Koy, Dick Tiny, BM Ka Fun Vlogs, Gary Beer Boy, Glenda Gardoza, Dexter Dem Abasa, Jay Rajano, Angelito Solo, Jesse James, Cabron James, EL, Oreo Oscar, Cyberpunk, A. Nang, Sadboy Pinagtaksilan, George Ums, Walter White, Revilo Pua, Ivan Ray Visitacion, Sandatang Lakas, Telesporo Jr. Hokoy, Von Von, Jason Rosas, Andy G, Dong Tangloy Malyari, John Eric Kahinusayan, Guardian Angel, June Veer Ramos, Stan Kakul, Marco, Romeo Vergara, Thea Tan, Patrick Jr. Cruzada, Gina Season, Pais Kanirapuki, Hate Me But It's True, Ken Ban Shoko Hockey, Quadro Alas Fans, Ronnie Javier, Silent Killer, Usual Racism, Wala Lang, Bofa 72 Fubo, Forest Damascus, Jess San Juan, Paulo Mien, Antonio Semilia, at JDC 0193.